Hello guys, good morning sa inyong lahat. Tuturuan ko po kayo ngayon kung paano maglinis ng filter element. Una guys, tanggalan po natin ng hangin to guys. Yan po, naririnig nyo po guys. Ayan guys, so natanggalan na po ng hangin natin. Ngayon, titignan po natin po guys yung pinaglalagyan ng filter element. Kung mas mataas po yung swimming pool, so mas mataas ang swimming pool. Ngayon guys, mas mababa po yung filter tank. Ngayon po, para po hindi bumalik yung tubig, magsasara po tayo dito guys sa gate valve. Yan po. Sara po natin to lahat guys. Ito kasi yung papasok dito. Ayan po. Ayan guys, nasara ko na lahat. So safe na po itong buksan. Ngayon, bubuksan po natin guys. Dito guys. Para malinisan natin yung filter element. Bubuksan ko ngayon to guys. Yan po, bubuksan ko po. So nabuksan na guys. Ngayon, tatanggalin natin yung clamp. Yan po guys, natanggal ko na. So tatanggalin po natin yung kanyang filter element cover. Ito po. Na guys, sobrang dumi. Ngayon, lilinisin po natin yan guys. Doon po. Tatanggalin ko po ngayon to at lilinisin ko rin po yung kanyang filter tank. Tapos isunod ko na itong strainer basket ng motor. Yan po. Yan po guys. Yan po. So lilinisin ko na po ito ngayon doon. Yan guys, nilinis ko na po yung filter tank. Ngayon, mamaya isusunod na po natin yung filter element. Pati po ito. Yan guys, sinunod ko na po yung main drain cover ng strainer basket ng motor pump. Yan po. Medyo sira na po, pero paparequest po ako. Ayan po, nabalik ko na guys. So malinis na rin po ito. Maglalagay po ako ngayon ng tubig dito. Dito ko ngayon guys ilagay yung DE para safe.
Sa filter tank. Sarado ko na ito guys para yung tubig medyo mapuno po siya ng konti para lalagyan ko na po ng d.e. So sarado ko muna guys. Ayan guys, nasara ko na. So maglalagay na po tayo dito ng d.e. Pag nangalahati na po yung tubig. Tapos isusunod ko na guys yung filter element. Yan guys, naglagay na po ako ng d.e. So maliit po yung filter tank nila. So 2 kilo't kalahati lang po guys ang nilagay natin. Kasi para tamang-tama lang po dun sa laki ng filter tank. Kasi hindi po siya 720. Siguro mas mababa to. Yan guys. So ito guys, lilinisin na ngayon natin yung filter element. Tuturuan ko na naman kayo ngayon kung paano maglinis at kung paano magbalik ng filter element. So ayan guys, natanggal ko na yung cover niya. Ngayon, isa-isahin po natin ito. Pag naglinis kayo guys ng filter, kailangan laging yung nguso ay laging nasa baba. Para pag nilinis nyo siya, diretso tapon talaga guys yung dumi. Hindi yung masasala pa. Kailangan babaliktarin nyo to. Sa ilalim kailangan to. Para yung dumi, diretso tapon. Hindi yung masasala pa pagka ganyan ang linis nyo. Kasi naiipon po siya dito. Dito pumapasok kasi yung dumi kung halimbawa ganito ang paglinis nyo. Kaya kailangan baliktarin nyo guys. Yan guys, so isprehan nyo lang yan guys. Matatanggal na kaagad kasi may d.e po yan, may chemicals. Hindi po siya mamamantsa. Yung d.e kasi minamagnet niya yung mga dumi dito sa filter element. Kaya nasasala po niya guys. Oh. Sa sobrang dumi po guys, ayan oh. Yan guys. So ayan guys, malinis na po lahat ngayon. Asimbolin na po natin yan. Ngayon, pag-assemble nyo guys, laging tatandaan nyo po yung maliit kailangan lagi nyo unahin. Pag mag-assemble kayo guys, laging maliit, laging nakatuon dito guys, oh, sa bilog. Yan guys. Yan po. Pagka yung maliit hindi nyo inuna, kahit anong gawin nyo guys, babalik nang babalik kayo sa number 1. Kaya kailangan yung maliit lagi nakatuon dito at saka laging nauuna guys. Ayan oh. Yan guys oh. Paikot lang yan guys, ikot nyo lang yan, ganyan oh. Tapos okay na guys. Pwede nyo na ikasa lahat.
Yan guys, oh. Ikot-ikot lang yan guys. Basta yung maliit laging nauuna guys. Yan po. So ayan yan sa guys, oh. Kaya yung mga bago pang gumagawa ng swimming pool at kung kayo lang po ang magmi-maintain ng pool, kailangan laging malinis po yung filter element. Ito po guys, dito po kasi yung dumi na sasala. Yan po. Ngayon po, ikakasa na po natin yan. Susunod na po natin ito guys sa itaas. Ito po. Yung ito guys, kailangan nakatuon dito guys, oh, sa bilog. Yan po. Para pag kinasa nyo doon guys, pasok na pasok. Kumbaga, virgin na virgin. Joke. So ayan na guys, oh. Yan guys, oh. Kailangan laging naka ano dito guys sa awang niya guys para diretso. Pagdating dito guys, oh. Sa bilog na to guys, pasok na pasok. Kailangan hindi po siya malilito, hindi po kayo malilito. Para alam nyo rin po. Yung mga bago pang nakakaano ng swimming pool guys, yung paglilinis minsan nalilito sila eh. Kaya kung alam nyo po, dali lang po ito. Punta lang po kayo sa video ko guys, nandoon ang actual na kung paano maglinis ng filter element. So ayan guys, nakasa ko na. May DE na rin po yan ngayon. Takpan na po natin yan guys para safe gamitin. Ayan guys, okay na po. Lahat po, nasarado ko na po ito ngayon. Ito guys. Pwede na po natin gamitin. Double check na natin guys, baka mayroon nakasara dyan o hindi natin nabuksan. Pwede po siyang sumabog yung ating pipe PVC. So ito guys, yung ginawa natin kanina guys, bubuksan po natin ito. Yan po. Yan po guys, buksan po natin lahat guys. Lahat na nakasara kanina. So nabuksan na po natin guys, okay na po. Safe na po siyang gamitin. Yan po. Ngayon, papaandarin ko po. Yan guys. Tapos, i-jerk lang natin to guys, para mapuno yung tubig dito. Tapos, tignan natin yung pressure niya guys. Pressure gauge. Nakatuon po siya guys sa 8. So tama lang guys, ideal po siya kung tawagin sa pH. Pero tama lang po. So okay na to guys.
Ayan guys. Oh, ayan guys, oh. So may tubig na po siya, sarado na po natin. Oh, pwede na natin gamitin guys. Ayan lang guys ang tutorial po kung paano maglinis ng filter element o filter tank. Ayan po. Ayan po guys. Thank you po. Sana magustuhan nyo guys yung video ko. Ayan po. God bless. Thank you all.